Boots niya, ang liit. Ito ang boots niya. Ay, Diyos ko Lord. Asan na yung isa? Ayan. Ito. Sa paa. Sa kamay. Oh my goodness. So, unahin ang kamay. Diyos ko, ang hirap pala. Push in your Steffi. Steffi. Ba dito yung Steffi, stop! So, baka na kita eh. Sa paano nga lang muna. Kasi ang hirap naman ipasok ng paa nito. Steffi! Hindi na kita lalagyan ng sapatos. Eh, malamig sa labas eh. Ang hirap niyang lagyan ng boots. Huwag mong tatanggalin, Steffi. Oh. Okay, wait. Ay! Ang hirap. Ang hirap. Ang hirap kang sapatusan ni Steffi. Stop it, Steffi. Push in your leg. You. Stop. Stop. Kita mo, baliktad. Nga. Sus Maria Santissima. Ano yan? Hindi pala yan. Teka nga. Stupid kay Steffi. Hindi ko maintindihan yung sapatos mo. Ay. Ito nga. Ito sa paa. Steffi. Push in your leg. Oh my goodness ka. Huwag mo akong pahirapan kasi may pasok pa ako. Nahabol ko yung oras ko. Ay. Okay. Another one. Na. Tingnan mo siya, oh. Ang hirap niyang pasok. Stop, Steffi. Ay. Naku, Diyos ko, Lord.
Steffi, stop! Pinahihirapan mo ko, ha? Okay. Say hi to camera. Say hi there. Say good morning. We are going out, Goliath, Steffi. Diyos ko. Ang hirap niya ipasok sa... Yung boots niya, ang hirap ipasok. Stop, Steffi! Uy! Puro laway mo na ako, ah. Pwede bang ipasok mo yung paa mo? My goodness, kang bata kang aso ka. Uy! Ako, Steffi, ha? Nilawayan mo na ako na. Natutoilet na lang ako sa'yo. Stop! Steffi, please, stop! Oh my goodness. We cannot finish here. <sighs> Okay. Jacket naman. Diba? Diba? Mas hirap kasi yung sapatos ipasok. Kaya unahin ang sapatos. Ayan. Ano nangyari? Your leg? Okay ka naman eh. Okay, other one. Diyos ko, inabot na tayo ng 30 minutes sa pagbihis sa'yo. Oh, my goodness. Parang ayaw. Tak, tak. Dito ka nga sa camera. Ang hirap niya ng... Uy. Ipasok mo yung paa mo. Okay? Tadaan! Si Steffi ay okay na. Naka-jacket na siya. Okay. Let's go. Okay, later naman. Lalabas na kami. Okay na. Let's go na, Steffi.